Apa! Ayan na guys. Nandito na kami ngayon sa farm. Sa farm ng uncle ko. Nagpasyal kami. Kasi nagkuha kami ng kawayan. Ayun guys, oh, yung kawayan na yun, oh. Yan. Kaya nakapasyal kami dito. Matagal na din eh. Matagal na rin kami bago nakabalik dito.
Hi, boy! Hi, Bunso!
Sige, papasukin mo yan si Kai Kai kay para habulin siya ng pabo dyan sa loob. Tingnan natin. Sige, pumasok ka nga. Pumasok ka na. Gustong gusto mo kasi sumunod dyan eh.
Kuha ka? Ay, ko sa'yo. Ano nga? Kuha. Ya!
Wow, tuturuin ka.
Oh, saan ka naman pumunta? Ay, saan ka magpunta ha? Hoy, bata, gusto mo habulin ka dyan? Habulin ka dyan.
Uy, habulin ka na pabo! Halika dito!
Sige.
Hindi, hindi yan!
Pasok.
Hindi!
Bahala siya dyan pag hinabol siya. Yan, may kambing guys. Aso. Yan, mga manok, pabo. Oh. Diba? Ang dami.
Bastos mo ah! Papaglabas na!
Oh, yan guys. Oh, diba? Ang saya. Hoy, halika na dito. Habulin ka ng pabo dyan.
Hindi, makawala yan. Ah! Crystal! Crystal! Halika na dito! No, wala, labas na kayo!
Ito guys, may balon din dito. Sobrang lalim. May mga dragon fruit. Yan. Sarisas. Ang daming tanim dito guys. Ayan, mga gulay, patula. Oh, may bunga na nga oh. Ang daming bunga. May papaya. Ito. Ano to? Suha. Citrus. Basta yan na yan. Yan o yan. Mga saging.
Oh, may okra pa. Diba? Kumpleto dito guys. Ang daming tanim. Ang daming tanim na gulay. Tapos ang daming mga alagang hayop. Parang ang saya-saya talaga dito magtira sa bukid guys. Walang problema. Mamaya magkuha ako ng gulay mamaya. Haluan ko ng sardinas.
Dito, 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 nangangagat yan! Dali! Halika!
Ayan na guys.
Yan. Paano kagat ka rin na, Mama?
Tinatalbusan ko to. Sarap nito guys. Haluan lang ng sardinas.
Dito tingin kay mama saglit lang. Tingin!
Nakakuha ka na birth certificate mo, no?
Tingin kay mama!
Pumunta nga yung kapatid ko kaninang umaga.
One. Guys, thank you for watching.
Ay, anong sabihin mo?
See you tomorrow. Bye!